Alright, good afternoon, good afternoon mga kakulbix. For today's video mga kakulbix, uh, nandito tayo ngayon sa Kauri. Kakarating lang natin. Kakain lang muna tayo mga kakulbix bago tayo pumunta dun sa spot. Si ano na, mag-aalauna na ng hapon. May baon naman tayo mga kakulbix. Ito, kanin. Saka sardinas. Oh, diba? Ayos yan. Solve na kagad tayo dyan. Yan ang ulam natin ngayon mga kakulbix. Kakain muna tayo. Kakain na ang mandaragat. Kain tayo mga kakulbix. Ngayon naman matagal tayo bago nakatikim ng sardinas. Uh, siguro mga ilang buwan bago tayo nakatikim ng sardinas. Bago kasi ako pumunta rito kanina, dumaan muna ako dun sa Asian store. At namili tayo ng mga dilata. Mm. Sarap. Sarap ng sardinas. Buhay abroad mga kakulbix. Ganito lang. Easy, easy lang. Hindi naman tayo mapili pagdating sa mga pagkain mga kakulbix. Sanay tayo sa mga pagkain na kung ano kinalakihan natin. Sarap, napasarap ng sardinas. Shoutout nga pala yan sa ating mga subscriber. Uh, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa ating YouTube ng Coolbicks Vlog.
At saka yung hindi pa nakasubscribe dyan, uh, please subscribe ng ating YouTube channel, coolbicks Vlog. At please click the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga ginagawang video dito sa New Zealand, sa pag-fishing-fishing natin. Madaming ano ngayon dyan mga coolbicks, madaming Pilipino. Mga karamihan dyan nagpi-fishing Pilipino. Dami nating baon mga coolbicks, kahit bukas na tayo umuwi. Dito na tayo matulog. Ayos lang yun. Wala kasi tayong pasok mula ngayon hanggang bukas. Ito yung ano dito mga coolbicks. Ito yung buhay mag-isa dito sa abroad. Anuhan lang talaga. Kailangan madiskarte ka. Malakas ang loob.
Ayun mga coolbicks, ubos natin yung ano, isang latang ng sardinas. Dati ganito mga coolbicks, nung naalala ko nung ano, uh, pumutok yung mayon sa amin. Um, halos nagsawa tayo sa sardinas. Kaya kumbaga ng mga panahon na yon, halos ang sardinas pinamimigay na lang din natin. Kasi ano na, sawa na tayo. Ngayon na dito tayo sa abroad na minsan lang tayo maka tikim ng sardinas ay talagang napakasarap. Naninibago tayo sa lasa. Ubos mga coolbicks, oh. Ubos natin. <clears throat> Mamayang gagabi na ulit ang kain natin. Makakain lang tayo ng tatlong beses sa isang araw. Ayos na yon. <clears throat> Alright mga coolbicks, tapos na tayo kumain. Uh, pahinga-hinga konti. Kumbaga, papaanohin muna natin yung kinain natin. Uh, mamaya, sasabak na tayo. Sana makadali tayo ng kingfish. Yun ang ano natin mga coolbicks, goal. Alright. Bye bye.